Sabi din eh, tumingin ka daw sandali.
Ay, naghihilamos ako na.
Eh, patingin niya, tumingin ka nga din eh.
Hihilamos na ako.
Oh.
Sabi daw, wala ko nagsasabi.
Sabi na rin katabi kong are. Oh.
Kala ko may nagpapanap.
<laughs> Ayan. Nandito kami ngayon sa isang hotel dahil may taping pa si Queenay bukas kaya hindi na kami umuwi. Ayan. Sabi na rin, akala daw niya nag-asawa ka na.
Ano iyan? Basta-basta kayo nakuha eh, na hindi kayo nagsasabi.
Are, sabi na rin, akala daw niya nag-asawa ka na.
Ay, saan ho ako anak ng asawa? Ay, boyfriend niya ho, ay wala. Bago ngayon sasabihin ninyo, ang alam ninyo ngayon, ay ako yung may asawa na. Bakit mukha nagawa akong may asawa?
Mukha ka na raw, losyang eh.
Abang, inay. Okay, kita nyo ga, baby face. Mm.
Oo, tinubuan laan ng ano.
Nang ano?
Ng ano nga ang nagtubo sa iyo?
Ano bang tumubo naman na yung inay?
Sabi mo, baby face. O di kami tumubo sa iyo ngayon pinoproblema mo, paano naging baby face?
Oh. Eh, basta baby face pa rin na rin kahit ako yung tinitigawat. Normal naman ho magkatigawat. Di ka inayan ha?
Oo naman.
Iyo.
Siya.
Oh, okay, basta-basta nakuha ng gayaan.
Linawin mo. Na wala ka pang, linawin mo na wala ka pang asawa.
Mamaya, hindi ka kagigil na gigil boyfriend. Maniniwala naman kayo. Saan naman ako tutuwa anak ng asawa ng lagay na ito. Diyos ko po.
Huwag mo yang himilin ng himilin at ating lulutuin na iyan.
Bakit ho? Ano, kita niyo ga, ka kakainis ng talong. Mas makainis pa sa mukha ko ay.
Ariga, ang sabi din eh.
Ano naman iyan, pareho na naman ang video ninyo.
E di hindi. Di sabi natin yung...
Bumigil na kayo, bumigil, mamaya tayo mapapahamak na naman diyan.
Hindi ka mapapahamak eh, Ari. Ang sabi din eh, hanggang candy lang daw ang kaya niya. Yun.
Hanggang hindi lang kaya niya.
Oo, nadalhin sa iyo. Papayag ka, candy ang dala sa iyo.
Ala, hindi aari pagkagar ng aking ngipin ay sakay tang sakay tang pagaan pagaan. Bago ngayon parang gusto mo pang papagain. Aba, okay, maghunos dili na ang dayan ay ayoko naman ang hindi, pasensya ka na. Eh, hindi talaga eh. Baka mamaya eh, sumikal na naman ang sakit na re. Sumikal na naman ang paga, nga ngayon pangalang.
Di katakaw mo rin naman nga ng candy.
Ano naman ina, eh, kayo naman lagi may pang-us-pang-us day dyan lang hindi.
Tawarin ka. Ay, be, ako hindi mahilig magkindi.
Ay, naku po, kayo, kayo namamalaw na, lagi kayo sa snowbear, snowbear.
Paminsan-minsan lang ako nagkikindi. Ay,
Um-snowbear na ng um-snowbear. Naku po, Diyos ko.
ay alangan, pagkaganakaten, lalamunan eh. Oh, sabihin mo, snowber na lang ang dalhin.
Oh, ayan. Ala, eh di, eh, hindi pa rin. Eh di, naku, kailangan din naman makikinabang nun, inay. Kailangan na kayo, inay. Tama-tama na iyang video. Ayan.
Siya, dalhin mo doon at iyo yung balatan.
Ang babalat. Ay, torta, torta ito.
<laughs>